Ginagamot pa rin sa ospital ang isang batang lalaki sa Dagupan City na nakagat ng asong nagpositibo sa rabies. Pinaghahanap din ngayon ang nasa 10 pang asong kinagat din daw ng asong may rabies. Makibalita tayo kay Glam Calicdan ng GMA Dagupan.
Positibo sa rabies. Ito ang lumabas sa laboratory test sa ulo ng asong kumagat sa isang bata sa Barangay Bonuan Gueset, Dagupan City. Patuloy na ginagamot ngayon ang nakagat ng aso na 4 na taong gulang na si Jerry. Noong Biyernes, inatake ng asong gala si Jerry habang naglalakad siya. Napatakbo raw siya nang makita ang aso kaya siya sinakmal nito.
Kumakain po siya, gumagaling na po siya. Tapos nung, yung ano lang po, yung isang yung injection niya po yung una, hindi po siya makalakad siguro yung gamot na in-inject nila, yun po yung.
Dahil nagpositibo sa rabies ang nakakagat na aso, pinangangambahan ngayon ng Task Force on Domestic Animal and Livestock Protection ng Dagupan ang pagkalat ng rabies sa barangay kung saan nakatira ang biktima. Halos 10 aso daw kasi sa lugar ang pinagkakagat din ng naturang asong nagwala. Hinahanap ngayon ang mga naturang aso. Nahuli na ang isa sa mga ito na nakitaan ng sugat. Kailangan daw patayin ang mga asong nakagat ng asong may rabies para makontrol ang pagkalat ng rabies.
O pag nag-manifest ng sign, ano, ang gagawin is i-dispose na rin na in a humane manner naman. Maaari niyang mai-transfer yun kasi alam mo naman ang rabies virus naman may transmit through dog bites. Ano.
Sinimulan na ring bakunahan ng pangontra sa rabies ang mga aso sa barangay. Bagamat ipinagbabawal ang mga galang aso, hirap daw ang barangay na maipatupad ito dahil sa kawalan ng impounding area. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na maging responsableng pet owner at regular na pabakunahan ang mga alaga. Glam Calicdan, Nagbabalita, Pilipinas.